Good day pa mga ka-viewers. Uh, paalala po sa mga may mga flight na malalaki tulad nito. Huwag po muna kayo basta maglalagay ng mga bagong ibon sa loob ng kulungan. Kapag may dating ibon na sa loob tapos maglalagay kayo ng bagong ibon, kailangan nasa maliit munang kulungan. Kailangan munang makilala nila yung bagong magiging kasama nila para iwas bully. Ayan. Kasi pagka hindi nila kilala, hahabulin na lang hahabulin, baka mamatay yung bagong ibon na ilalagay niyo. Kailangan mga three days muna. Hindi lang nakikita yung ibon, three days pataas. Para hindi na nila papansinin masyado yung mga bagong pakawala. Labas na, labas. Pero babantayan nyo rin. Babantayan nyo rin. Mas maganda ikulong nyo ulit bago kayo umalis para safe.
Sigurado.
Ayan, yung mga bagong pakawala. Kailangan masanay muna sa kulungan bago paalpasin sa labas para nakikilala rin nila yung bagong kasama nila. Oh, ano eh, nagpa-practice na eh. Pabalik uli yan dito. Dapat bago isama sa kanila, sanay na sanay nang lumipad para hindi naiiwan. Nagpa-practice nang lumipad oh. Ay, lumipad na rin eh.
Ay.
Ayan, kasama na nila yung bagong ano, pakawala. Ayun na oh. Ilang araw lang, pag sanay na sanay na talagang lumipad, pakakawalan ko na rin sila sa labas.
Ay.